Magandang araw, Kaunang Distrito. Nais naming ibahagi sa inyo na noong ika-19 ng Hulyo 2024, isinagawa ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa ilalim ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa covered court ng Barangay Longos at Paltao sa bayan ng Pulilan. Naging katuwang ng DSWD ang tanggapan ni Congressman Danny A. Domingo sa pagbababa ng tulong na ito sa ating mga kadistritong Pulileño. Sa isinagawang programa, nakatanggap ng tig 3,000 piso ang kabuuang bilang na 1,137 benepisyaryo mula sa 19 na barangay sa Pulilan. Pinasasalamatan ni Cong Dad ang pamahalaang nasyonal at DSWD para sa programang ito at ikinagagalak niyang naging bahagi ang kanyang tanggapan sa paghahatid ng AKAP sa mga Pulileño. Layunin ng AKAP na matulungan ang mga mamamayang nagtatrabaho pero kumikita lamang ng minimum wage o mas mababa pa, na lubhang apektado ng patuloy na pagtaas ng mga presyo ng bilihin o inflation. Sa pamamagitan ng AKAP, nadadagdagan ang kanilang pantustos sa pang-araw-araw na pangangailangan at gastusin ng kanilang pamilya. Sisikapin ng ating Cong Dad na mas marami pang taga-unang distrito ang matulungan, katuwang ang DSWD at iba pang ahensya ng pamahalaan.